Lambot.
Melts in the mouth.
Hap, hap. Ako, ano, kukuha. Ikaw mag-ano.
So, KaWander, ito yung bilas ko, si Boss Arvin.
Wow! Shout out!
<laughs> Ito, dala to ni Boss Arvin kasi sabi ko sa kanya, may dala ako na sarad. Kilawin namin. KaWander, oh. So, pag punta niya dito, nakahiwa na para pag-mix na lang. <laughs> Alright. So, KaWander, ito yung dala ko na sarad. So, ano pa to? Tignan natin kung pwede pa siya. Pero kahapon pa to eh. Pwede pa lang ito siguro. Ano natin? Yan. Ah, sarap. Yan, oh. Tsaka naka-freezer naman to eh. Hugasan lang natin, KaWander. Itong talaba na to, KaWander, galing pa tong Yabong. Kuha ko ng lalagyan. Ito pa. Hugasan natin to ng maigi, KaWander.
Pero marami na siya eh, no?
Marami na.
Sandaan lang.
Sandaan lang. Tinang ilang beses, KaWander. Para
Kompleto rekado.
Kompleto rekado. Yan si Boss Arvin.
Tansyahin mo lang yan kung ano.
Ubusin na to. Wala nang tansya-tansya. Mas masarap maraming luya. Sibuyas.
Pero kung nag-ano ka niya, nilalagyan pa ng gata.
Pero ito, hindi na.
Yan, pag ano.
Gata, depende yung gusto. Pero kahit wala na, yung iba nga, ano lang to eh. Kalamansi.
Oo, kaya.
Tapos, piga na.
Hindi mo mabaho.
Gusto ko kay Boss Arvin, kompleto. Ubusin na natin! <laughs> Ay, sili, KaWander. Mas maganda nito, dinudurog talaga.
Durugin ko na. Gawin na natin, KaWander. Purol yung kutsilyo nila. Nakakasugat. Konting suka. Yan.
Oh, sarap.
Yun o, KaWander. Galing Yabong pa to, KaWander.
Sarap.
Asin, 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 asin.
Amoy pa lang.
<laughs> Wala na lang natin, KaWander, kung kulang. Tikman natin, KaWander. Unang subo, KaWander. Melts in the mouth.
Okay na yung lasa.
Ikaw naman, boss. Tikman mo.
Ah. Sarap. Lambot.
Melts in the mouth.
Sarap, sarap.
Kaloka na. Huwag mo isubo.